Hello guys! Nandito tayo ngayon. Tayo po'y mangangahoy. O yan guys, oh, may bahay na ritong nakatayo. Tinayuan na po ng bahay. Para po meron na ditong mga ano po, bantay. May mga nakatayo ng bahay dito guys. Dati po ay wala yan. Ngayon meron na. Nandito tayo ngayon sa bukid. Mangangahoy uli ako guys ngayon. Sasamantalahin natin sobrang init. Kasi di na naman ako makakapangahoy. Kapag umulan, wala na. Di na naman tayo makakakilos. Kaya ngayon, nandito ako ngayon. Mangangahoy tayo. Naghahanap tayo ng kahoy. Kaso parang wala tayong makukuhang tuyo. Ay puro basa. Puro basa guys. Sana may makuha tayong medyo tuyo-tuyo dito. Galing kasi ako dito nung nakaraan. Ako lang din naman na mag-isa. Wala akong kasama guys. Doon tayo sa bandang taas. Kahit basa, pwede na yun. Kasi papatuyuin naman natin doon sa may, sa ano ko, lutuan ko. Matutuyo naman sila kahit basa sila. Sabi ko, muntik pa ako madulas. Kasama ko pa yung mga alaga ko. Nagsisunod sa akin guys eh. Ito yung mga ano ko, kasama ko tuwing ako may gagawin. Lagi yan sa akin nakabuntot ang aking mga alaga. Ay, nakapagod. Nakakapagod lang guys dito. Mag-akyat panaog dito sa bundok. Kasi, ay, ah, Diyos ko po. Wait lang. Kami kukunin tayo. Pasok pala dapat tayo natin.
Ayan guys. Nakaisa na tayo. Isa pa lang. Lagay natin dito sa may sako. Yan. Para hindi siya, ano, akyat tayo dito banda. Dito naman tayo banda. Parang sinagad-sagad na nila yung mga kahoy dito guys. Yan. Tayo pumunta rito sa kabila. Tayo mga ngahoy. Malay natin, makakuha pa tayo ng marami. Kahit maliliit, pwede pa yun. Yan. Pwede pa to guys, kasi kahit maliliit, pwede pa to eh. O ayan guys, marami na.
Ayan guys. Medyo marami-rami ito nakuha ko. Lilipat naman tayo sa kabila. Kunin lang natin yung sako. Tara guys. Tara guys. Meron na tayo. Meron na tayo nakuha. Lipat naman tayo. Lipat tayo dito sa may taas. Yan. Tayo ay magpuputol pa. Ayun o, may, ayun o, may natumba. Kunin lang natin yung mga siit-siit niya, yung mga maliliit. Kukunin natin. Sayang, sayang din yan.
Ayan guys. Ilalagay na natin ulit sa sako. Ihagis muna natin dun. Ayan guys. Ilalagay natin sa sako ulit. Ayan guys. Ang dami na natin panggatong. Doon tayo dadaan sa ibabaw. Kasi magpuputol pa tayo dun. Kasi marami pang panggatong dun eh. Sa may taas na yan. Marami pang panggatong dyan. Kaya aakyat tayo dun. Let's go. Pahinga tayo dito guys. Ah. Mawala tayo ng hininga dito guys. Pagod. Diyos ko po. Tignan nyo ba naman kasi ini inakyat ko. Pagod na pagod ako guys. Oh. Ang tarik. Matarik siya guys. Mm. Tapos pad madulas siya. Pa-slide din daan. Inakyat ko hanggang dito sa itaas. Nakakapagod guys. Ang hirap pala pagka ikaw lang mag-isa ang nangangahoy.
Masakit sa likod. Ha? Nandito na sa taas. Doon na tayo dadaan. Doon na pababa na doon sa amin. Grabe guys, kapagod ng mangahoy guys. Pag ikaw lang talaga mag-isa. Na wala kang katulong. Para kang lalaki. Ang kilos mo na ay puro kilos din ng lalaki. Grabe guys. Pagod ako. Ito yung kahoy ko oh. Oh. Marami-rami ngayon kaysa dati. Ay. Oh, let's go uli. Mamaya uli. Babalik tayo dyan guys sa bayabas. Madaming hinog. Bibigay natin sa mga bata. Marami, may mga hinog ako nadaanan. Babalikan natin. Ilalagay ko lang muna to dun sa tapat yung kahoy ko. Kasi mabigat na. At nakakuha tayo parang kit. Yan. Baba natin. Kukunin natin mabayabas para ibigay natin sa mga bata. Mahilig kasi yung mga bata dyan. Let's go. Kunin natin yung mga hinog. Para pag-uwi natin, ibibigay natin sa mga bata. Tuwan-tuwa dyan mga bata. Oh, dami hinog oh. Hmm. Ayan guys oh. May mga hinog. Oh. May mga hinog guys oh. Yun. Meron. Meron nakikitang hinog. Kaso guys, hindi natin abot yung marami. <laughs> Wala tayong panungkit. <laughs> Oh. Aapat lang yung nakuha natin guys. <laughs> Wala kasi tayong panungkit guys.
Susunod na lang. Pag kami nagpunta dyan, kukunin namin yung mga hinog dyan. Kasama ko yung mga bata. Kasi sayang yan eh. Malalaglag lang din yan. Yung nakuha natin, aapat na piraso. <laughs> Nagpakahirap pa tayo, no? Apat na piraso lang. Ngayon guys, pauwi na tayo. Dahil tayo naman ay magpapahinga. Grabe ng pagod natin. Ibang-iba talaga pagka ikaw ang kikilos, no? Tayo'y uuwi na. Let's go! Hmm. May uli. Wait two minutes. Hanggang dito na lang. Masakit ang likod ko. <laughs> Hanggang dito na lang guys. Paki-like and subscribe na lang po itong ano ko. Ang tawag dito? <laughs> Nawawala na ako sa sarili. <laughs> Sobrang pagod ko guys. Paki-like and subscribe na lang po itong channel ko. Thank you very much po and God bless po sa inyo. And shout out po pala sa lahat mga nasuporta at nanonood ng vlog ko. Thank you very much po and God bless po sa inyo lahat. Thank you!